Mahal naming mga kaibigan, minabuti po naming maglabas muli ng disclaimer video na ito upang magbabala sa inyo kaugnay ng mga bagong advertisement ng mga produkto kung saan pinalilitaw nila na ako at kami ang nag-i-endorso gamit ang aming video.
AI generated ang boses at buka ng bibig.
Ilan sa mga produktong ito ay katulad ng Boniflix, Verticure, Para G Capsule, Live Sure,
TX500, Diabetic Cure, Blood Pleasure Gold, Cysto Cure Advanced, Calabas Miracle Fruit Soft Gel, Neurotech Brain Memory Booster, Guyabano Herbal Capsule, Sinocure Advanced, Dr.
Cellula, Fertimale, Thyroid A, Tonsecure, Vascu Health, Hemor Quick, Mayon Volcano Oil, Deep Cleansing Foot Patch, at Bitoon Oil.
Life Plus, EcoFit Capsule, Kidney Detoxi Cleanser, Colon Care Advanced, Art Relief. Ang mga nabanggit na produkto po ay hindi namin kailanman iniendorso sapagkat hindi namin kilala kung sino ang gumawa niyan. Hindi rin namin alam kung ano ang laman ng mga ingredients ng mga yan na maaaring makasama sa inyong kalusugan.
Kaya laging tatandaan, huwag bibili sa mga ganitong nagbebenta online dahil buhay po ninyo ang nalalagay sa alanganin at maaari pong ikamatay.